Di ara safety na kay ta diri pormaha kaon ta, mahaw ta kay kusog ra gyud itong puhunan natin trabaho. Itong jampong o gaaso-aso. Sus! Noodle sa itong sudan. Sabaw-sabaw ba para kusgan. Itong sudan pod adobong baki o adobong palaka. Dito tayo sa tabi-tabi. Tahimik. Walang dito. Yan ang kinaon eh. Kain tayo. Mga palangga. Tapos lami o gaaso-aso ang jampong o. Halang-halang ra ba ni? Way sasaw. No? Ah. Sarap. Mm. Lami siya. Lami siya. Oh, alam. Adobong palaka oh. Laki ng hiwa. Mas Mandaluyong pala ako. Sarap. Nice kay itong pwesto diri mga palangga. Wa gisasaw ng lugar ha. Safety kaayo ba? Higop tag sabaw. Ah, sarap ang init. Tamang gutom talaga to. Alas diyes na pala. Martes pala tayo yan. February four. Sarap ng init. Hmm, kalami. Ah, grabe. Kaya eh. Wala tayong upo-upuan mga palangga. Sa ano, sidewalk.
So ayan mga palangga, tamang pahinga lang muna. Aha, aha, aha. Ang bango naman ng karne manok dyan sa may Mang Inasal. Talagang uh, nagbabarbecue siguro talaga sila o nag-iihaw. Mang Inasal kasi, no? Katabi naman niya yung drive-thru ng o drive-thru ng Jollibee. Harapan na natin yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito sa area o malapit sa may Malate. Ewan o, sakop na ata ng Malate yan. Roxas Boulevard naman yan siya. Diba? Tanaw nyo. Ngayon naman, pagka ikabig natin sa bandang kaliwa ulit, nandyan po yung mga parada ng mga yate, no? Mga yate. Mga yate. Yan. Halos lahat ng mga yate dito sa Metro Manila o sa Manila area, nandyan nakaparada. Ang dami kaya dyan pag na malapit kayo o malapit tayo dyan. Ang dami nakaparadang yate dyan. Ano, kita nyo? Pag dire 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 diretso ka, <laughs> matik, nandun yung Pier four, pantalan ng Metro Manila, aha, sa may M L office po yun. Diba? Naghatid kasi ako ng uh, pasahero doon sa may P I C C. No? Ano bang ibig sabihin ng P I C C? Yan sa may Pasay area. Yan. Tamang pahinga lang mga studok. Nice one. Pasahero. Ang pasahero, yung pasahero ko mga palangga is ano, apam. <laughs> English English siya. Siya marunong magsuot ng helmet. Dito ngayon natin sa may ano, S M Aura. Tapos may pick up din ako. Sa S M Aura tayo ngayon. Yung problema, <laughs> natawa ko sa kanya kasi tumitigas siya pag nasa traffic kami, pag sumisingit, tumitigas yung katawan. <laughs> Ah. So siyempre, English English siya, tango-tango ra bugo. Sa lisod ba English? Sabi niya, first time na niya sumakay ng ano, ah, motor taxi. <laughs> Natawa ko sa kanya. Pamasahe niya, uh, ano, uh, sixty-five pesos. Tapos nagbigay siya ng ninety pesos. So, sabi ko, may inantay ako pasahero. Yung pasahero ko ngayon, ah, fifty pesos naman to. Cashless. Dito galing. Dito galing. Kapin ko lang. Inantay ko lang. Wala pa eh. Baka apam na naman to kasi ang pangalan niya iba eh. Pang apam yung pangalan nito, pipick upin ko ulit. Wala, hindi ko makita. Traffic naman.